Nabarikan tayo itong hadith na yagalong yung Rasulullah pag inang long ng tamu ng pagkan para sa pamilya ni Jaffa. Sini na hadith kung tanong ta? yang isugo ng Rasulullah na apakanon at ap adan ng pagkan asirbisyuan yang ikamatayan yang pamilya ng yamatay di ng kamagunawan ng yagakay tabuwa di kanatun tabya, -tabya Sino pa itong ikamatayan, silan pa adon magapakan sa mga utaw. Silan pa yung mapanginakat sa mga utaw na, Uy, adi ka mo, magakanduri kita, magatancita kay ikamatayan kami. Yani nag yani nakyakanaman, yani nagagukang sungkang supak sang sunnat ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agaw sa upod dagyapon sa mga gabukan ng mga bidaah, nawainangan ng Rasulullah o ng kanan mga sahaba, yan yung pagailang na magkadaig adon, taman adon, abir pa makapila pagbarik-barik ng mga ulamay kasi lugwas banwa. Yan yung na tatlong gabi, pitong gabi, kapatan, purinta kagabi ng yamatay, sang tatuig, pilang tatuig na pagkapakan durian ng pamilya ng ikamatayan, kariko siniwa inangan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kariko siniwa inangan ng mga sahaba ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya galong yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amri na hadha ma laysa minhu fa rad. Sino long nan magainang inang magaimbinto imbinto ng pag-agama. Gabukan adisang agama Islam na wapa pagasikin kanami. Wa nami gud asugwa fa huwa raddun diyan tarimo ng Allah Taala. Aw sang sambok pa na hadith. Wa iyakum wa muhdathatil umur fa inna kullu muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin balala, wa kulla dalalatin finna aw ayaw ayaw bantay dalaw nan kamu sampi na mga binagusang pag-agama kay kariko lang nan binagusang pag-agama bid'a lang nan yan aw kariko nang bid'a nakatadinan. aw kariko ng katadingan na, na narakayang bagsaknan